Magandang gabi po at nakapagtaan nga ako ng hapon. Sumubok mga bro at di na lang nakunan ang paghihila at lumakas ang agos. Dito na lang sa tabi kami nakapagbay uli ng camera. Yan. At medyo mahina kasi ang ilaw namin. Yan. Nagbababa na mga bro ng lambat. Nagtatanggal na rin ng huli. Yan. Sama ko aking mga bata. Yan mga bro. Yan.
Ito na ako.
Yan. Medyo mahina ang ilaw ko. Yan. Mayroon din naman mga bro kahit pa isa-isa. Yan. Di man makarami, importante meron yung may tambakang isa oh. Bukayin lambat, bukayin nasa loob. Yan.
Ito ano doon?
Yan, nakasuot din na yan. Oh, yun, sumuot din sa butas ari oh. Ari oh. Pasok ka din eh. Dini, pasok mo din eh. Oh. Hmm. Yan. Oo. Doon na. Agos mo na doon. Sabi. Lakas ng agos mga bro.
Asan yung isa doon? Nakakuha mo na doon?
Yan. Yung kitinang iyang alumahan, magpasabir-sabir na. May mga laglag mga bro at bumaliktad ang agos. Nanlaglag ang alumahan. Ang naitaas lang mga bro, yung napulaputan talaga. Yun, yun, yun. Yan. Lalaki sana. Yan. Nanlaglag na. Ayusin natin, baka may malisan na naman. Yan. Mga alumahan din eh. Yung salip, kabila. Bumirada ang agos, bumaliktad ang lambat. Hmm. Hmm. Sari-sari mga bro, may alumahan, may kung ano, may lahok-lahok, lahok-lahok mga bro. Ay, kahit pa paano, kahit lahok-lahok, basta importante meron. Yan.
Naka na yun.
Hmm, sa kabila doon, nasa kabila. Yan.
Ay, may dala-dala pang ano.
Yan, may bato. Hmm. Tama, kinarkitina.
Hindi mo natin natin ano.
Tanggal mo ng isda. Dumapa ang lambat natin eh.
Doy.
Ari. Ari, ari, ari yung pa palusutan. Ah. Hindi, mga bro. May lumahan sana. Kaso lang, mga nalaglag ang iba mga bro. Walang choice. Yung may para habol sa mga sa aking bata at mm, madilim. Mahirap na. Ah.
Paano meron? Grabe pati palibasa maagos mga bro, ang tindi ng ibinaldok ng lambat. Yung duming nakapit sa lambat mga bro. Yeah.
Talsik.
Ah. Ah. Kalog-kalog, yan. Ah, uga-uga. Yan. Ah, ito sa taas. Yan. May tingin din mga bro.
Hindi, pumasok ko doon.
Oh, tanggal yung mga ano yan. Hmm. Kalas ka sa yan. Oh, yan, yan, dalawa. Hmm. Ay, lambat. Yan. Sala kasi ang bukan nyo ng lambat. Nagsususun-susun tuloy ang isda sa lambat. Ay na, imbis na isa lang ang palulusutan, magiging dalawa at nagsusun na.
Babaliktad ko na.
Ano doon?
Hmm.
Ito na.
Huh?
Ano? Ano?
Ah. Pagulong-gulong na bagay tina. Oh. Hawakan mo na isda. Ah, ano pa?
Ano ito kasama mo?
Ah, lalaki. Ah.
Kinain na ang lambat eh. Nakahawak lang.
Kuha ka pala doon, doon lagayan doon.
Oo, tina. Kalas ka sa lambat. Yan. Ah, mga ma marunong na rin mga bro magtanggal aking mga bata. Kaya tinitraining ko magtanggal at pag walang pasok eh
Hmm.
makatulong man lang magtanggal pag um, yun pa.
Ayan.
Ganda yung baka makatiming ng isda ay may makatulong pagtatanggal.
Hmm.
Hmm. Hmm, sabit ng lambat yan eh, nadala. Yan. Yan. Hmm, pasay na yung kapuloy. Hmm. Hmm. Hmm, sabit sa tingga ang lambat, ari. Yan. Hmm.
Hmm.
Yan. Pa. Sari-sari naman mga bro. Eh. Hmm. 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 Ay. Naitaan ko rin yung pangmalalaking mata, yung malalaking mata na aking lambat mga bro, ay bukas ko pa umaga hilahin yun. Okay. Yung
Iya.
Hmm.
Ay, ipasok mo doon, lambat doon.
Hmm, eh, hmm. Mukha labat. Yan. At kita agad kung saan kung patras o pabanti. Ah. Medyo madilim mga bro. Hila na doy. Eh. Hmm, bato. Bilis na tina. Uga-ugain mo kasi ang ano kasi ninyo. Ayaw lulubayan pag nagtatanggal. Binabagting.
Ano yung ano? Kukundoy, ito na. Ah.
Lumakas na ang alon mga bro. Mm, tayo muna tina, tanggalin mo yon pag yan nagka sa kabila mga pananggalin pag nasa ano at hindi mo mapalusot yan diyan, nakabalingat yan diyan. Yan mga bro. At tapos na mag tangga, magdiskarga ng lambat. Tapos na rin magtanggal ng isda sa lambat. Yan. Tataas lang ano. Yan na naging huli mga bro. Ayos na rin. Kahit pa paano meron. Sige. Makashoot, makashoot yung isa na yun. Oo, makashoot pa. Oh, okay. Sige. Sige, busi. Hmm.
Doon ka sa tagiliran tayo dito.
Yung kabila, yung kabila.
Sa tagiliran dito.
Ah. Yun, kabila, yun, yun. Yan. Yun. Eh. Ah. Tinaas na mga bro ang lambat. Ah. Yung saklay ko eh tabi, baka di mapansin, madali ng ano. Bangka. Ah. Ano?
Sa dami na nga. Oh!
Tataas muna kami mga bro ng bangka. Tulong ko aking mga bata. Utay-utay. Ah, ayos na, tama na ito na. Bukas na pinisin yan. Ah.
Yeah.
Ha? Higit mo na ang bagnan nun
Tataas muna kami mga bro. Yan mga bro, at nauna na yung mag-ina. Dala na yung isda. At mm, sabay na lang magkita-kita mga bro. Yan mga bro. At nandito na nga sa bahay. Yan, magpangapangitan na tayo.
Kakanda.
<laughs> Talagang pasensya na ako kayo at talagang mahina ang aking ilaw sa bangka. Wala pang magandang gamit na maibili na magandang ilaw. Yan ang, yan ang aking naging huli. Yan. Sari-sari naman mga bro. Yan. Ay, salamat sa Diyos. Kahit na papano meron, di man makarami. Ang importante, meron. Yan, may alumahan at saka may tingin. May mga isdang ba to? Yan.
Maganda ang size kahit ilan.
Okay, kahit nasa pailan-ilan lang ay. Tara mga bro, tingin. Yan. Oh, ganda ito.
Sabi ng taga Luboy, look at me.
<laughs> Sabi ng iba, tingin. Sabi na nga naman ng iba eh, ano, pula na wow.
Look at me pala. Look at me.
Ay, salamat. Yan mga bro, at titimbangin yung alumahan. Yan.
daw.
Yan.
Datay mo na tina.
Ano yun?
Yung malalaki. Sige.
Gusto nga nung guard, maka ano man lang daw.
Ay, yun. Maka?
Anim.
O, ilan na yan?
Lit-lit. Are.
Ay, sige, kulang yan. Sige.
Para sila tagkisa.
Sige.
Yan mo nang labis.
Yan.
Hmm, yun.
Nagdadalawa.
Yan.
Ayos lang yan.
Mga bro. Yan. Ah, nakapiga ng isang kilo yung alumahan. Yan. May hiling na. Yan. Okay, so alright. Yan mga bro. At ilinala ko na yung ano. Bali naka dalawang kilo naman yung alumahan. Di na lang nakunan yung isang kilo at nagdadali-dali na. At
Habang gising pa ang mga tao.
uh, ano na, at naabol sa oras sa mga tao kasi ang oras natin ngayon alas otso na. Yan. Lampas ng alas otso. <clears throat> Yan, sige mga bro. At siya nga pala, shout out nga pala kay Ma'am Linda at Sergio Baruta. Yan, ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw. Yan, at shout out din nga pala sa mag-anak ni Ina Dayan. Yan, ingat kayo palagi din dyan. At shout out din nga pala sa magkapatid ni Dion Rods T V. Yan. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Yan. Ingat din kayo palagi.
Ugmi.
At shout out din nga pala kay Pare Makoy. At shout out din nga pala kay Paring Boyong. At shout out din nga pala kay Padi. At Shout out din nga pala kay Brother Jimbo T V, yan. At shout out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa may gasang, yan. Sa pamilya ni Paring Carlo, shout out sa inyo dyan.
Waway.
At shout out din nga pala kay alias Waway at kay Iloy, yan.
Waway.
Si Iloy, shout out din sa iyo dyan. At ingat kayo palagi sa inyong paglalakbay sa araw-araw. At shout out din nga pala kay kay Minard, yan. Ingat din kayo sa pag-aanap niyo dyan sa dagat. At shout out din nga pala kay, yan, shout out din nga pala kay Jos, ano?
Martinez.
Jos Martinez, yan. At shout out din kay Ryan Martinez dyan sa ibang bansa.
Kay Ryan Martinez.
Yan, ingat kayo palagi dyan sa inyong pagtatrabaho at pag-aanap buhay din dyan. At sige mga bro, at shout out din nga pala kay,
Bong Machete Vlogs.
yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay,
M C J T V Vlog.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Kaibigan Edmi.
yan, shout out po. At ingat kayo palagi. At shout out din kay,
Rin T V Fredo.
yan, shout out po. At shout out din kay,
Nino Dulando, Waida Shika at asawa si Dailin.
yan, shout out po. At shout out din kay,
Ruel Liraldo Muntinlupa.
yan, shout out din ho. At shout out din kay,
George Panganiban Odingan Ramblon.
yan, shout out po. At shout out din kay,
Kuya Eddie T V Official.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Juven Tingson.
yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay,
Risti Ocaria Cubao, Quezon City, Metro Manila.
yan, shout out sa inyo mga bro dyan. At ingat kayo palagi. At shout out din kay,
Albert Aquino, Cabanatuan City.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Junmar Ritual Dingalan Aurora.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Tami Lindagjigan Tukalbartola.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Jomar Lambuson.
yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay,
Lipinong Mangyan.
yan, shout out po. At shout out din kay,
Dong Vlogs.
yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay,
Norani. <laughs>
yan, at shout out din nga pala kay,
Larsky Nolasco.
yan, shout out po. At shout out din kay, yan, shout out din po.
Oli Adventure.
At shout out din kay, yan, shout out din po sa inyo.
Emmanuel Abuel.
At ingat kayo palagi. At shout out din kay,
Randy Martinez from Quezon Province.
yan, shout out po. At shout out din kay,
Aldrich Aguilar.
yan, shout out din ho. At shout out din kay,
Tata Cons T V from Saudi Arabia.
yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay, yan, shout out din po.
Noraldin Amor.
At shout out din kay, yan, shout out din po.
Incar Pingol.
At yan, ang dami yung nagpapa-shout out yan, mga nakalista. Yan, shout out din kay,
Pai Garong Official Vlog.
yan, ingat kayo palagi. Shout out po. At shout out din kay,
Family Makmak from Port Barton, San Vicente, Palawan.
yan, shout out din ho. At shout out din kay,
Daniel Katiis.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Chris Vlog.
yan, shout out din ho. At shout out din kay,
Willie Akol from Imus, Cavite.
yan, shout out din ho. At shout out din kay,
Larsky Nolasco.
yan, shout out din po. At shout out din kay,
Rans Dipas from Aurora Province.
Yan, shout out, shout out din po at shout out din kay.
Jimmy Dulay from Bicol, Bulan, Sorsogon.
Yan, shout out sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Kauragon T V Official from Kuwait, Camarines Sur.
Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay.
Nixon Echon from La Union.
Yan, shout out sa inyo mga bro at ingat kayo palagi. Shout out din kay.
Arnold Rodillas ng Quezon Province.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Ernesto Bugayong from Washington, D C.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Jumel Severino from Quezon City.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Calaguas Fisherman Mix.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Girmi Sidino from Kuwait.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Roberto Sanchez.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Crisologo Junior Torcal from Saudi Arabia.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi din dyan at shout out din kay.
Chris Cano from New York, U S A.
Yan, shout out po. Ingat kayo palagi at shout out din kay.
Lamberto Lumakang from Batangas, Calinto, Purok Uno.
Yan, shout out din po at shout out nga pala sa mga taga-baybayin at ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala sa aking mga utol at aking mga pamangkin. Yan, shout out din nga pala sa itay dyan sa Bicol. Palakas kayo palagi at ingat kayo palagi dyan tayo. At sige mga bro, at shout out nga pala sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel. Yan, sa mga nakapag-subscribe po. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo saan man kayo naroon sa ating daigdig. Ingat kayo palagi at sa mga tumatapos po ng aking ad, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat, ingat tayo palagi sa araw-araw. At sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa na naghahanap po at nagtatrabaho dyan, ingat din kayo palagi dyan. Shout out po sa inyong lahat. Yan, mga kababayan ko. Sige po, Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming maraming salamat muli sa panonood. Sige po, at abang na lang po ulit kayo sa sunod ko pang upload. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, alright.